Yes, patuloy pa rin pinag-uusapan, Kuya Romel, yung kay Angelu de Leon at Claudine Barretto. Kaya ito ang ating topic for the day. Dapat bang humingi ng sorry si Angelu de Leon kay Claudine dahil sa pagsawsaw dati sa gulo ng Barretto sisters? So, it...
So, syempre, ano ba yung istorya no na bakit doon po kasi sa birthday ng anak ni Gladys Reyes at Christopher Rojas na naging guest po si Claudine Barretto at anniversary po ni Gladys nga, di ba, tsaka yung anak
Oo.
Yes.
nila si Christopher, sinabi ni Claudine na isa sa mga guest doon na ayon daw niyang makatrabaho itong si Angelu de Leon. So that time, wala pa pong idea si Gladys kung bakit nasabi yon ni Claudine.
Correct.
Pero ngayon po, may lumabas ng issue na ang dahilan daw po yung pagbigay niya ng opinion nung nag-away ang Barretto sisters.
Correct.
So yun nga po, pagdidebatehan ngayon kung dapat bang makisawsaw si Claudine sa
Hindi.
Yan.
pang-aaway ng Barretto sisters before.
Oo. O hindi, ang tanong natin is dapat bang humingi ng sorry si Angelu de Leon, di ba?
Na, ah, wala pang humingi ng surrender.
Parang may kinimkim pa rin pala itong si Claudine.
Anong nabunot mo, ma'am?
Oo, ang nabunot ko is no. At si Kuya Romel ay yes, di ba?
Yes, ang nabunot ko.
Man, as usual.
Para sa akin, di ba, kasi po sa Angelu de Leon, nakilala naman natin na approachable, mabait.
Mm.
Actually, nung nandun kami sa birthday ni Christoph, anak ni Gladys, kaya tsaka anniversary nila Gladys, talagang nakikita mo yung pagiging approachable ni Angelo. Lahat na pumupunta sa kanya, ay nagpapapumapayag siya magpa-picture. So sa tingin ko, wala namang mawawala, di ba? Para matapos na lang yung gulo, eh dapat na lang mag-sorry o mag-apologize itong si Angelu kay Claudine para tapos sa dahil nga yun nga, may plano din magsama-sama sila sa isang pelikula ah, na gustong i-produce ni ni Gladys Reyes.
Gladys, oo.
So para matapos yung gulo, sige, kung ganyan na may tampo ka pala sa akin o may hinanakit ka, to think naman na years ago na naman yun, eh, di ba? So para tapos na, o sige, Claudine, o kung medyo, madali naman sabi, kung medyo na-off kita, ganun lang naman, di ba? Kung sa tingin mo na-off kita, sorry na nakapagbigay ako ng komento. So para sa akin, dapat na lang humingi ng dispensa si Angelu de Leon kay Claudine Barretto.
Oo, syempre paninindigan ko yung no,
Correct.
Oh, no.
'di ba? Wala akong choice.
<laughs>
Although gusto ko sana ang yes dahil wala naman mawawala.
Yes. Correct. Oh, pares tayo, di ba?
Pero no na lang. Pero no na lang kasi ito nga ang napunta sa akin.
Yeah. <laughs>
Bakit <laughs> naman ako magsosorry? Kumbaga, eh, na-hurt na ako ah, although umalis, halimbawa ako si Angelu, naglitanya ng ganun si Claudine sa stage, eh umalis na ako, tapos nakaabot sa kaalaman ko na may mga ganong pangyayari pala.
Kala mo ko.
So bakit naman ako mag-a-apologize? Eh sobrang tagal na. That was to ten years ago to be exact, di ba? two thousand thirteen or ten to eleven years ago. Eh kung minasama pala ni Claudine yung ganon na na pagbibigay ko ng opinion doon sa away nila is dapat in-approach niya ako noon pa. Kumbaga, bakit niya kinimkim for the longest time na meron pala siyang issue sa akin na gano'n. So, I don't think, oo.
True, tapos ngayon lalabas 'no?
Tapos ngayon, biglang lalabas. So, parang ang magiging thinking tuloy is parang ginamit ba, ginagamit ba yung issue para mapag-usapan? Huwag na akong i-drag kung ako si Angelu de Leon.
Yan.
Huwag na akong mag-sorry.
Pero, pero gaya nga ng sabi ko, para na lang matapos yung issue at hindi na lumaki pa, eh knowing Claudine, na syempre, ano yan, ma, ma, ano yan, maputak-putak din eh.
Ganon. Oo.
Yes.
Baka kung saan pa mapunta yung kanilang issue, mabanggit-banggit. Ay, si Angelu, ganyan-ganyan naman, ganyan-ganyan, di ba, ganun, ganun, ganun.
Ganon ba <unintelligible> ganon?
Hindi! Kasi di ba may gan- alam naman natin ang love life ni Angelu.
Oo.
Baka mamaya matakal pa kung ano-ano.
Yes.
So meron nga tayong sinasabi na humility is important for peace, di ba?
Yes.
So wala namang masama kung ikaw ay magpapakumbaba. Para nga gaya ng sabi ko, matapos na yung issue, say sorry na lang kay Claudine. Para yun, maintindihan naman siguro ni Claudine kung magiging ng dispensa sa kanya si Angelu.
Oo, pero no pa rin ako. I don't owe an anyone an explanation.
<laughs>
Parang sa tingin ko wala namang masama ang pagbibigay ng isang advice. Para sa akin yon.
Yes.
So ano masasabi mo, Carl?
O yan.
Ako po, ako talaga agree ako kay s Tito Romel.
Carl, ikaw. Mm.
Kasi hindi mo naman alam kung ano yung naging dating dun sa tao nung sinabi mo, eh. Malay mo ano talaga sore topic yun para sa kanya tapos nakisawsaw ka. Eh, siyempre hindi mo na alam na nakaka-offend, so siguro mas safe at mas better na mag-sorry na lang para tapos na, 'di ba?
Kasi nga di ba may mga sinasabi nga na pagka ikaw, para hindi ka makapanakit sa tingin mo, eh, I'd rather keep my mouth shut, di ba? May ganun.
Yes.
Kagaya ikaw, isasample ko si Alden Richards.
Yes.
Kinunan siya ng komento sa paghiwalayan ng KathNiel.
Mhm.
Pero ang Alden, marespeto. Hindi nagbigay o nagpakuha ng anumang message. Kaya para sa akin, dapat humingi ng dispensa talaga si Angelu kay Claudine. Ah, ako, salute ako kay Alden Richards. Love ko yan ay mabait.
Oo, pero ako naniniwala na sa loob pala ng ten years na yon ay hindi naka-move on si Claudine.
True, correct.
Kumbaga, that was two thousand thirteen, kung meron siyang issue kay Angelu, dapat ay sinabi niya. Tsaka wala naman sa ano intensyon ni Angelu ang makapanakit. Tinanong lang siya, tinanong lang siya ng opinion niya. Although it's an a solicited advice, eh wala namang masama sa pagbibigay niya ng advice.
Correct. Correct.
So, kayo mga classmates, ano po sa tingin nyo? Dapat bang humingi ng sorry si Claudine Barretto kay Ange-, ay, si Angelu de
De Leon,
Angelu,
Leon kay Claudine
baligtad.
Claudine Barretto.
Barretto dahil sa pagsawsaw na sa issue ni Angelu sa dating awayan ng Barretto Sisters? So, comment-comment lang po kayo mga classmates kung sa tingin nyo dapat nga ba o hindi.
Correct.